Minggay! Alis ka man, nagabidyo ako. Unsa man siya, oy. Oh, malabo. Oh. Asa man ka, day? Ha? <laughs> Asa day ka? Mana, asa man ka maadto? Lupad ka ron? Ha? <laughs> Asa man ka? Igbag, bag, bag, dira, oy. Unsa man ka, day? Ah, unsa day ka? Magkuha si ano oh, mon, maklaro. Sa muka pod nimo oy. Sa man, may tuyo nimo. Ah. Mga bagid-bagid diha. Mag-atay. Tulog mo sa nigi oh. Sama ka day? Sa problema nimo. Ha? Kamiin na, di ba ka matulog? Ha?
Sa kana pa ito.
Oh. Nagbagid-bagid na imong lubot diha. Ay, sige, bagid ba? Liko na day ka.
Mango.
Nanood tayo ng moon, oh. Oh, samok-samok pod kay ka. Mukha ni mo, oy.
Kasi Mimi.
Minggay, samok kayo.
Mapuno na ma.
Sit, Minggay.
Kasi Minggay, gigatol sa ang lubot na.
Ikigwa ka, day. Ikigwa. Ako kang sadya mo, ha? Ano ma, sa ulan na pasok ko doon sa loob, eh.
Masarado na ma.
Antok na tayo sa loob, matulog na. Ay, nako.
Tigil ang gulo.
Umuot ako ng mon. Kainis ka man, uy. Nood ka rin ng mon. Ayan. Off. Off natin to. Tangina. Pangit ng cellphone talaga, oy. Baka kasi may magdaan na kikik, te. Charot. Para lang siyang ano, bayan. Eh, sa mukha ni mo, oy. Tama ka concentrate. Tama ka concentrate, eh. Uli na ta. Mukha ni mo, oy. Sige, tulog na to. Ako lang gamiton. Unsa man kaday gabi na sig suroy-suroy dira. Para na ulit ta. Ato ang balay. Come on.
Sus inday oy. Let's guys. Let's guys. Internet come on. Matulog na kasi gaulan. Unsa man ni siya oy. Idbag idbag id. Unsa man ni kalibangon ka unsa man.
Kailangan ng ilaw?